Nagpapasalamat po ako sa'yo dahil marami ka pong natutulungan at napapasayang mga tao.
Shower up! <laughs>
<laughs>
Kumusta? Tumatawag ako sa'yo kanina, wala. Hapon, sinwerte ka, 'di ba? <laughs> Congratulations! So, Jollibee 'yon. It's a Jollibee. Pero it's up to you kung ano yung gusto mo. Taga saan ka muna nga ba?
Taga Cavite po ako pero ngayon po dito po ako sa Hermosa, Bataan.
Ah, sa Bataan. So, ayan. So, papipiliin kita kung ano ang gusto mo. Ano ba ang gusto mo?
Yes. <laughs> Wala po kasi yung dalawang bata dito.
<laughs> Ah, nasan sila?
Nandun po sa lola nila.
So, anong pipiliin mo? Ako? <laughs>
<laughs>
Ang kulit ni Ronalie pero tahimik pag tinawagan, no? <laughs>
Kinakabahan nga po ako eh.
Bakit ka kinakabahan?
Kinikilig po ako kahapon eh.
<laughs>
Kasi po nakausap po kita sa ano, Messenger.
Ay! <laughs> So, ayun, kumakain pa ako.
<laughs>
So, since lucky ka kahapon and lucky ka today, ano ang gusto mo?
Bigas na lang po. <laughs> Opo.
Bigas na lang. Ay, congratulations! <laughs>
Madam KB.
Sige nga, ano ang message mo kay Madam Casey?
Nagpapasalamat po ako sa'yo dahil marami ka pong natutulungan at napapasayang mga tao. Happy, happy po kami. God bless po sa'yo, Madam KP.
Ay, naiiyak.
Lagi po. <laughs>
<laughs> Kiligin ka lang, huwag ka iyak. <laughs> Ayan. Pero alam mo, sobrang thankful ako sa inyo. Kasi kahit sa social media lang tayo nagkakilala, sobrang solid na talaga. Kaya sobrang, sobrang, sobrang lucky ko na nakilala ko kayo. So, ayan, again, congratulations and thank you so much.